Hello, good evening. Welcome to my channel. Ayan, salamat po sa pagbisita niyo. Uh, meron lang akong ibabahagi na kung naniniwala kayo sa panaginip. Kasi kagabi, nanaginip ako alas kwatro, nagising ako na meron daw akong ano, kasi kagabi, bago ako matulog, meron akong ipin na isang pirasong ipin, yung bagang, yung tinanggal sa aking ipin nung nakaraan. Tapos may butas kasi yun. Nung uh, napanaginipan ko, parang umayon dun sa nakita ko, dun sa ipin. Pero naging, uh, naging ano siya, parang susi yung itsura niya. Susi daw siya na ang loob niya is ginto. Yung alam ko daw, alam mo yung may pagkano pa yung bastos pa yung ano, yung kung saan ko inilagay daw kasi ginto nga yung laman nun. So, inilagay ko daw sa may uh, private part ko. So, nahulog daw siya. Nung nahulog daw, nagtaka yung kasamahan ko daw na bakit parang may laman yung susi kasi mabigat. After that, pinakialaman daw niya sa uh, gusto kong hindi niya hawakan, na hawakan daw niya. Tapos parang alam niyang may laman. Kinagat-kagat daw niya yung bawat part ng susi. Tapos syempre ginto yun, di ba malambot pa? Malambot pa siya. Nung uh, kinagat daw niya, dali kong tin tina, tinago ko daw yun sa may sa may bunot ng niyog or coconut. Pagkatago ko daw doon, alam ko na may nakita niya kung saan ko tinago. Yung susi na yun na may lamang ginto, biglang para siyang tatlong bilog na form is para siyang mali. Alam mo yung bilog siya na ano. Maya't maya, alam ko na, alam daw niyang nakita niya kung saan ko naitago yun. Ngayon, nilipat ko agad sa sa isang, isa pang ano, isang bunot na alam niyang hindi ko doon mailag, hindi, alam niya na, alam ko na hindi niya alam kung saan ko nilipat. Maya't maya, may kasama na siyang makasamahan daw niya na gustong agawin yung gintong yon. So yung gintong yon, um, mainit sa mata ng mga tao daw.
After that, bigla daw akong nag nag-ano, alam mo yung isip mo na kukunin yung sa'yo. Tapos sinisira pa nga daw yung pader ng bahay. Tapos ano daw, basta nasa isang room daw ako kung saan ako nakatago. Gusto daw nilang magsipasok para kunin. Ngayon, ang alam ko, sa pagkakaalam ko, ipinatago lang daw sa akin yung gintong yon. Tapos sabi ko daw sa ate ko, "Paano pagka nawala ito, 'di pananagutan ko ito," sabi kong gano'n daw. Ngayon nung, um, humingi ako ng tulong sa mga security guard para alalayan ako kasi alam mo na yung marami ng taong kukunin yun, siyempre mag-isa ako doon. At, ah, na na marami naman daw tumulong sa akin ng mga security guard para bantayan yon. Ngayon, sinukat daw namin yon, parang, um, tinimbang namin kung ilan yung, ah, ilang gramo yon. Nung kinuha ko daw dun sa pinagtaguan ko na ano, ah, plinat daw namin yun so naging bar daw siya, parang bar na ginto. Naging tatlong gano'n, tatlong bar tapos minold daw namin sa saging, yung dahon ng saging para maganda yung ano niya, yung pagkakahugis bar niya at saka hindi maikalat yung ginto para hindi mabawasan yung gramo. Ngayon, habang tinitimbang daw ng mga security guard daw yun, um, inaantay daw namin na dumating yung tunay na mang may-ari nung ano, yung ginto. Pero sa wala namang dumating, basta ang alam ko daw, yung gintong yun ay nagkakahalaga ng fifty million. Ang halaga daw nun. So, sabi ko daw, "Ay, sakto magagawa nito mga tatlong bahay." Parang mansion style, yung gano'n. Tapos nagising na ako. Yun yung napanaginipan ko kaya hindi ko alam kung anong anong gustong ano ba yung meaning nun, ano ba yung gustong ipahiwatig ng panaginip ko na yun. Kaya ano, nagbasa-basa na lang ako ng Bible. Ta's hiningi ko sa Lord kung ano ba yung ibig sabihin nun. Kasi siya naman ang nakakaalam nun. Kung yung panaginip mo is galing sa Panginoon, ah, may mensahe siya doon. Ah, basta lahat niyan, mga panaginip natin, kung hindi natin nakakalimutan, may ibig sabihin talaga yun.
Pero 'pag nanaginip ka na nakalimutan mo at hindi mo na maalala, wala lang yun. Parang dala lang ng ano siguro yun. Meron naman panaginip na talagang matatandaanan mo lahat ng mga mga bawat nangyari. Kaya, uh, ipasa Diyos natin lahat. Siguro maari, ah, yung pinagdadaanan natin, kaya nangyayari yung mga panaginip na ganyan dahil emotionally, may pinagdadaanan ka, ganyan. So, ang hope natin sa Panginoon, ang pag-asa natin, siya yung nagbibigay sa atin ng um, pag-asa sa buhay. Basta importante, di ba, maging healthy tayong lahat, walang magkakasakit, yung ganun. Yun yung dalangin natin na sa bawat araw ng ating buhay ay maging mapagpasalamat tayo sa mga natatanggap natin sa Diyos. Huwag tayong, alam mo yun, yung umaasa ka sa ano, kailangan din kumilos tayo. At, ah, kung ibibigay ng Diyos, ano man yung ibibigay niya, dapat magpasalamat tayo, ganun. Kaya huwag nating madaliin dahil mahihirapan lang tayo kung minamadali natin makuha yung gusto natin, di ba? Lahat ng bagay may process eh. So, yun, mga kwento kong panaginip na yun. Hindi ko alam kung kayo ba, nananaginip kayo ng mga, kunwari naniniwala kayo sa mga panaginip. Kasi minsan yung iba, hindi naniniwala. So, depende sa atin yun. Yung mga panaginip naman is may galing sa Diyos, may galing sa kaaway. Kaya pag tayo nanaginip, pray natin na kung hindi ito galing sa kaaway, ilayo tayo sa kapahamakan ng ating Panginoong Diyos. At siya yung um, mag-iingat uh, sa bawat isa sa atin dahil lahat ay ang Panginoon ang nakakaalam. Kaya sana, um, yun, minsan din nakakalimutan natin din kasi magtiwala sa Diyos eh, no? Yung nagtitiwala tayo sa nakikita natin, hindi dun sa kaya ng Diyos na gawin sa atin. Kaya uh, yun, ang mai-share ko lang ngayon, gabi. Salamat po sa inyong panonood and God bless. God bless po. Bye-bye.